You know, nagpapagas tayo ng ano, ng uh, sasakyan ni kasi nga halos magkakalahati na yung ano niya, yung uh, tangke. Eh mas malaki na yung magiging konsumo nun kung sakasakali. Kaya yan, nagpapagas na tayo. You know, ang oras po natin ay nine, nine twenty-four. Medyo ano na tayo, tat kanina pa tayo, kanina pa tayo umalis eh. Kaya lang yung kotse natin ano, nakalimutan kong painit. Malamig nga pala ngayon. Pero ano na siya, negative six dito yung sa loob ng garage. Pero sa labas niya negative sixteen. Kaya ta, papasok na tayo sa trabaho. First day natin sa Walmart. First day natin sa Walmart ngayon. At uh, pag first day parang di mo na kung sa freezer ka o sa cooler, bahala na sa price kung ano mangyayari. Okay, let's go. Kita-kits tayo doon mamaya. Dito na tayo sa trabaho natin. Yan, buti nakakuha tayo ng ano, ng spot natin. Sobrang lamig, ano pala siya, negative thirty na pala siya. Kala ko kung ano lang, thirty pala. Itong isang suot ko, yung low cut na ano, ito dala natin yung isa nating ano. Ito pang freezer to eh. Kaya ang ginagawa ko, dinadala ko siya. Tapos uh, doon ko siya nilalagay sa ano, yung saksakan ng mga dryer para laging tuyo. Kasi pag nag-freezer ka, nabab ano to eh, nababasa to. Siyempre pag basa siya, tapos pumasok ka sa freezer, hindi maninigas yung daliri mo. Diba? Kasi malamig masyado yung sapatos. Kaya binabaon ko to, tapos pagkatapos ng third day, dadalhin ko uli. Iniiwan ko lang siya ng habang may duty lang ako, tsaka ko lang siya iniiwan. Yan, dating gawi, pasok tayo sa loob. Hindi pa natin alam kung kung saan tayo. Minsan nalilate eh.
Two hours later.
Yun, nakaano tayo ngayon na uh, bali second break natin. Halos wala akong kasabay. Ayan, nanonood tayo ng ano. Maganda rito meron tayo napapanood. Tapos nalilibang-libang tayo. Yung mga kasabayan ko nag ano, bumalik na eh. Kasi nahuli ako eh. Tinapos ko yung ano yung uh, last trip para pagdating ko, pagbalik ko, may bagong trip na naman tayo makukuha. Sana yung trip na kuha natin yung madalian na lang para makahabol tayo sa ano sa kota. Ito yung pinaka lunchroom namin. Wala na halos tao. Nagbalikan na sila eh kasi nauna sila sa akin nag ano, nag-break. Yan. Ganda naman dito, makakanood ka naman dito ng ano. Hindi, malilibang ka naman. Yan, okay. At maya maya konti, ano na tayo. Back to work ulit tayo. You know, mga kateam, at uh, unang araw natin sa Walmart. Ito, ano oras? eight thirty na, mag-aalas nuwebe na. Yan, makulimlim. Meron kami windmill. Makulimlim pero ewan ko lang yung temperature. Hindi ko napansin eh. Ayan. Na-start ko ng dalawang beses na to eh. Eh, hindi siya ganun kalamig kasi hindi siya ganun, yung mga salamin niya, mga windshield niya malinaw pa eh. Hindi gaya ng pag malamig, delikado. At uh, isang araw na naman ang natapos sa overnight na tayo eh. Suot ko pa yung ano ko. Suot ko pa yung I D ko. Dito sa Walmart, wag na wag mo kakalimutan ng I D. Kasi lahat ng access <laughs> nandito. Mag ano ka, mag-log in, tapos mag-log in ka dun. Dalawa, dalawang beses ka mag-log in, dalawang beses ka mag-log out. Sa guard, dun sa guard, tsaka dun sa clock. Kaya kailangan wag mo iwan yung ano. Pag naiwan mo yan, babalikan mo yan. Sabihin, hindi ka makakaano, hindi ka makakapag-umpisa. Tapos sa mga machine, yan din ang ano mo. Uh, yan din ang uh, ano mo gagamitin mo para mapaandar mo yung mga machine, yung I D mo rin. <laughs> Yeah. Pag yan ang naiwan at nawala, absent ka na. <laughs> O ewan ko lang kung gagawan ka ng iba. Baka gawan ka rin ng iba pag nandiyan. Kaya lang late, malate ka naman. Yan, yun lang importante sa I D. Wait. Hindi siya uminit kasi kanina ko pa siya ano eh. Kanina pa siya na-start. Dapat di ko na siya in-start ng dalawang beses. Hanggang dalawa. Ito kasi ano, ano to, Chevrolet. Dalawang start lang siya sa ano niya eh. Sa sa remote niya, dalawang start lang. Kailangan i-ano mo na siya uli, i, uh, tawag dito, i-reset mo siya uli para bumalik uli sa dalawa uling ano. Eh kaya lang kanina nakadalawa ako. Eh, kanina pa yun. Siguro lang tatlong oras na ng karaan kaya malamig uli. Yan, gawin natin, papainit natin siya ngayon. Sabay-sabay naman kami, mga pare-pareho nagpapainit ng sasakyan. Pare-pareho kami nagpapainit ng sasakyan kasi mahirap na paandarin mo siya agad. Makulimlim, makulay blue yung paligid. Oh, iba yung dilim niya eh.
Uh, meron kaming windmill. Yung windmill na yan, pag sobrang lakas ng ikot niyan, malakas ang hangin. Pag ganyan, normal lang yan, normal lang. Hindi siya ganun kalamig. Kasi di naman malinis yung ano natin, oh. Yung mga salamin ng sasakyan natin, ang mga windshield, oh, malinis. Hindi siya ganun kalamig. Ano ba siya ngayon? Pero twenty-two pa rin, ha. Negative twenty-two siya. eight forty na ng umaga. Ayun, hintay lang natin umangat ng konti yung ano, yung temperature niya. Isang bar. Ah, buti na dito may nag ano, no? Alis ka kahapon, ang hirap ng daan, daanan dito eh. Buti meron na ano, may dumaan sa ano, sa snow. Saka meron siyang salt.
Two hours later.
Hinatid natin si ano, si Ate Kyra sa bus station. Dito yun sa may ano, sa may landmark northeast area. Ayun na. Buti lang ano, sakto lang. Yung dating namin, naghihintay pa dyan. Pupunta siya ng ano, northeast area. Eh, yun yung ano pala, oh, yung school ni ano. Yun oh, Notre Dame High School sa northeast area sa may tabi ng landmark. Diyan si ano, si Martin nag-aaral. Ayan. Kasi to mismo ano to, yung yun, bus stop station talaga yan. Pwede ka pumarada dyan. Yan. Parang sa northeast din sa may ano, Marlboro, may ganyan din. Dito lang, dito naman walang train dito. Walang train station dito. Bus lang. Ayan at uh, ano, balik na rin tayo. Hinatid, hinatid lang siya, sumabay lang. Magpaano tayo eh, uh, magpapagas. Bumaba na masyado. Kasi pag masyado ng kumakalahati na yan, malakas na konsumo yan eh. Na oras na ba? two fifty-five. Ano siya? Double digit pa rin pero ten na lang siya, ten. Hindi pa rin siya nag nag-single. Ayaw talaga niya. Ayaw ano, mag-single digit. Tapos yun naman yung IMAX, yung pinakatumbok nito, yun yung landmark. Natatakpan ng bus. Yan, let's go. Yan, yung pinaka-tumbok nito, yan, landmark yan.
Turn right onto Country Village Way Northeast and then turn left.
Si Ate Kyra. Landmark. Sa Pilipinas may landmark din eh. Kaya na, pagka ano, nakakamiss din yun. Yung landmark na yun eh. Naaalala mo yun sa Pilipinas eh. Sa bandang ano eh,
Turn left onto Harvest Hills Boulevard Northeast.
Makati. Yan, dito lahat ng mga, ano, mga bus. Dito sila nag-uumpisa, dito sila humihinto. Ewan ko saan ang garahe niya. Hmm, dito naman yung tutumbukin mo yan, Panorama Hills naman ito eh.
Medyo ano ang daan dito, hindi pa ganun tanaw yung mga ano sa daan. Snow. You know, nagpapagas tayo ng ano, ng uh, sasakyan ni kasi nga halos magkakalahati na yung ano niya, yung uh, tangke. Eh mas malaki na yung magiging konsumo nun kung sakasakali. Kaya yan, nagpapagas na tayo. Hindi ko lang alam kung magkano, <laughs> kung magkano abutin ng gas niya. Ano siya ngayon eh? one point two nine siya regular. Ayan. Ayun. Ba? thirty-five dollars, twenty-seven na liters. Okay. Kaming ano, nagkapagas ngayon kaya ang tagal ko rin bago makakuha ng spot. Pagdating ko dito punong-puno. Tataya sana tayo ng lotto dito sa ano, sa co-op, kaya lang sabi ko para ano, pang ano lang, para pampahiyang doon tayo tataya sa ano, sa Shoppers tayo tataya ng lotto. Ha, ano lang tayo, uh, pampabuenas lang kasi lagi ako tumataya dito. Hindi tayo umaabot kahit balik tayo, wala eh, wala tayong makuha eh. Kaya try natin sa ano, pag ganyan naglilipat-lipat ako eh. Nagkakaroon ta- minsan magkakaroon tayo ng free play, ganun. Free play madalas, pero yung kahit ano man lang yung balik tayo ay parang twenty, ten dollars. Yan, ganyan. Kala ko hindi siya. <laughs> Kinabahan ako, kala ko dire-diretso ba, tamaan tayo. Punta tayo ng ano, Shoppers. Daan muna pala tayo ng ano, ng Dollarama. Kalimutan ko. Meron pala tayong bibilin dito sa ano, yung uh, ginagaya sa ano, pang kitchen. Yung ano, <clears throat> yung uh, plastic bag. Mura kasi rito yung mga plastic bag eh. Yung mga pambasura. Tsaka yung mga ganito. Pagka bibili kayo ng ano, yung ganyan lang dito, yung mga zip, mga ziplock na baunan. Saan kaya rito yung ano? Yung pangbasura sa ano, yung, yung nabubulok. Sayang kasi yung plastic eh. Nabubulok tsaka di nabubulok. Ito na nga bibili natin. Ito large na large siya. Nakalimutan ko na naman yung sukat ng bibili natin. Hindi ko na-check ah. four dollars yan eh. Pero malaki ah. five bags lang. Hindi. Dapat yung mga ano, yung medyo marami-rami na. Wala dito ah. Eh, twenty-five bags yan. Pwede na ganyan. Kaya lang large siya. Eh, maliit lang yung ano natin.
Yung sa nabubulok at di nabubulok ito. Magkano ba to? Ito, ito, bibili natin. Ito yung mga pang kitchen lang. Yung parang sa, ano lang, yung ganyan, may lalagyanan kami ganyan. No? Yan, bili tayo nito. Hindi ko lang alam kung magkano. Wala nakalagay na presyo. Masusurprise lang tayo nito. <laughs> Tapos yung basura, pang basura. Ito, five dollars. Kaya ang laki naman ito. Wala siyang ano, maliit lang ah. Pero sayang kasi twenty-five pieces na yun eh. Pero pwede na siguro to. Kahit na malaki, para magkasya na rin. Yun lang naman na binili natin, ito lang. Yan, okay na to kasi importante sa atin yung mga plastic na ganyan. Kasi lalo na pagka nagugas ka ng plato, di ba? Yung mga tira-tira mga, mga kanin, ulam. Para meron tayong ano. Alam mo naman dito sa ano, sa Canada mahigpit. Kailangan nabubulok, tsaka hindi nabubulok. Yan, magbabayad na tayo. Ba, okay yung chocolate na yun, ang laki. Mahaba yung ano, mahaba yung pila. Pero isa lang ang ano. Eh, ah, akala ko, akala ko isa lang ang cashier. Hintay-hintay lang tayo. Dito naman tayo sa ano, sa Shoppers. Dito tayo tayo ano, ano, ng uh, Lotto. You know, at uh, tumaya lang tayo ng ano, ng uh, Lotto. Parang ano lang tayo, nagpahiyang lang tayo, nagpahiyang. Sa ibang branch na muna tayo ano, tumaya. Kasi doon sa co-op lagi ako tumataya doon, hindi tayo nakakakuha ng ano eh. Ng kahit free play man lang, wala eh. Ayan. Bali yung tinayaan natin mamaya yon, Sabado. Ngayon ang bola nun. Buti hindi ko nakalimutan. Wednesday pala yung Wednesday pala yung huli kong ano, taya sa Lotto. Okay. Wala naman tayong gaano gagawin na at uh, uwi na tayo. Nagluto si Steve ng ano, ng sopas. Gutom na ako eh. Let's go. Yan, diyan tayo nagpagas kanina sa ano, sa co-op. Okay, at uh, ilang minuto lang nandun na tayo sa bahay. Madali na naman ang biyahe rito sa amin. Pag, ang maganda lang dito, pagbaba mo ng paglabas mo ng community, meron ng ganito. Di ba? Tapos may bagong bukas na ano, Mary Brown's. Yan, yung bagong bukas na Mary Brown's dun. Nadadagdag pa, tsaka meron doon sa kabila, bagong bukas din yung Edo, Edo. Yun yung mga kilalang restaurant nagkakaroon na rito.
Ayan. Ah, dito sa ano, medyo maganda yung daan dito. Buti na pag sa highway, okay naman yung daan. Pero pagka sa mga community, mga ganyan, hindi gaanong ano, madulas. Bali four, four oh one na. Ba, maliwanag pa. Minsan kasi pagdating ng four, madilim na eh. Maganda yung ano ngayon, weather. Maayos-ayos ang weather ngayon. Okay. Pasok tayo sa community natin. Community tawag yun. Sa, sa atin yung subdivision. Subdivision tsaka barangay. Dito community tawag. <clears throat> Yun lang maganda rito kasi pa-, pataas tsaka pababa to. Buti inasikaso na nila. Yan o, malinis na ngayon. Dati ang dulas niya, napaka, ang tarik kaya niyan. Pag susukatin mo yung floor niya, nasa ano yan, nasa fifty feet yung taas niya, pababa. Kaya buti na asikaso nila kasi minsan napakadulas kaya pababa, di ba? Nakakatakot mag-drive. Okay. Uwi na tayo.
Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.